twenty-one, talatang singko. Sa talatang uno nagsabi, "At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat ay wala na." Kaya itong hanap buhay sa dagat, tinatawag yan sa English na privilege lang natin. Katulad din yan sa pag-asawa, pagkaroon ng anak. Yun ay pribilehiyo lang din. Sapagkat sa pagkabuhay mag-uli, wala nang mag-asawa, wala nang paasawa. Dito ba tayo? Uh, sabi ni Panginoon Hesus sa Matthew twenty-two, talata, mula talatang twenty-three hanggang thirty, thirty-one, istorya ito ng babae na nag-asawa siya. Pero yung asawa niya, pitong magkakapatid na lalaki. Ay may batas sa Israel, may batas na binigay ni Moises na kung ang tao makapag-asawa at hindi siya makaanak sa asawa niya, mamatay siya, obligado na ang sunod na kapatid niya na lalaki ang mag-take over para magkaroon ng lahi sila. Sabi ng mga Saduceo, ano nangyari nito? Kahit pito sila, ubos sila na patay. Ang bandang huli, napatay na rin ang babae. Siguro kung baluhin, no? <laughs> Siguro kung ako ang lalaki ng ano, matakot ako ah. <laughs> Kayo. <laughs> Sa sunod-sunod magkapatid, ubos. <laughs> Sabi ni, <laughs> patanong nila kay Panginoon Diyos, ay di, sino, sino ngayon ang maging asawa kay sa pagkabuhay mag-uli, nabuhay silang lahat. Nabuhay mag-uli. Kayo man talaga ang plano ng Diyos. Sino lang ngayon ang maging asawa niya? Sabi dito ni Panginoon Hesus, ha, basahin ko. Sabi niya, <clears throat> ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, nagkamali kayo sa hindi pagkukulam ng mga kasulatan ng kapangyarihan ng Diyos. Di sumagot sila. Sino yung asawa no? Sapagkat, sabi niya sa talatang thirty, dito sa twenty-two thirty,
Sabi magsakay ng mga bata, sabi magsakay na.
Mas malaki yung isa, Kel.
Ah.
Mas malaki, mas mabigat yun. Yung una, bigat yun.
Hmm.
Kita mo na yung Kel? Ayun o.
Oo, yung isa bato-bato ba na?
Ayun o, laki. Pinintura na, ganda na ngayon.
Ang binago ang pintura?
Hindi ka nagsakay doon kanina.